Yan po ang bagong kapitol nila dito sa bayan ng Ipil. Yung estilo ng kanilang bubong ay parang sa China. Nakita na nga natin sa wakas itong napakagandang rotonda nila na kilala sa tawag na obelisk. Very interesting. Bag na gawa sa bagul. Kung marunong ka magitara, pwedeng pwede ka dito. Kitang-kita mo yung dagat. Anong tawag? Ano sa tawag na, bro? Buluan? Yung nakikita nyo sa aking likuran, yan po ang bagong kapitol nila dito sa bayan ng Ipil. Nung pinalipad natin ang ating drone, napakagandang tingnan. Para siyang palasyo. At overlooking pala to mga lods. Ang spot na kinatatayuan ng bagong kapitol nila ay nasa tuktok ng isang bundok. Marami pong nagpicture-picture talaga kasi maganda talaga ang background. Parang isa na rin ito sa mga landmark ng kanilang bayan. Yung estilo ng kanilang bubong ay parang sa China. Sa harap ng mismong Kapitolyo, may struktura na hugis barko. Mahaba ito at dito nakalagay ang mga flagpoles. Makikita rin dito ang dalawang salita na Zamboanga Sibugay. Parang nakakita na rin ako ng ganito sa ibang bansa, sa Malaysia. Mapapatagal ka talaga sa Kapitolyong ito kasi maaaliw ka sa mga tanawin eh. At kung madadatnan mo ito ng gabi, maganda rin kasi may ilaw siya. Ito ang sentro ng Ipil. Itong nakikita nating rotonda, isa ito sa mga landmark dito. Sa mismong struktura, may makikita tayong mga nakasulat na letra. Ito ay hango sa alpabetong baybayin o alibata, ang alpabetong ginagamit ng mga Pilipino noong 16 to 17th century. Ang rotondang ito ay nagsisilbing tribute sa mga nawalang buhay noong taong 1995 nang atakihin ang lugar na ito ng mga rebeldeng grupo. Matagal-tagal na rin nung huli ako nakapunta dito. Ngayon, ang dami na nagbago, parang malapit na siyang maging lungsod.
Ngit-ngit kay ka? Oh yeah.
Sarap talaga. Matapos mananghalian ay dumiretso na kaagad kami sa isa sa mga sikat na tourist spots nila dito. Wow, ang ganda pala dito mga lods. Stonehill Farm ang pangalan po niya, no? Zoom nga natin. Ayun oh, Stonehill Farm. Napakarami pong mga interesting na bagay na nakikita ko dito ngayon. Isa po sa interesting na mga bagay na makikita natin ay itong mga basket nila. Gawang lokal po ata ito. Marami din tayong mga nakikitang mga nakaboteng pagkain. Cagayan de Oro?
Yes, sir.
Mayroon pang galing sa Cagayan de Oro yung mga gumagawa ng mga ganitong produkto. Ito naman sa ating likuran, napakaraming mga sombrero na ginagamit pag nagsasaka ka.
Ay, gini yung mga suka.
Saging, yes sir. Saging, pitsay, itlog, kamuti.
Dire lang nagikan.
Prutas. Oh, diri ra sa ilaha, sir. Ilahang farm.
Kailangan sila yung farm.
Kaning mga bagol-bagol, Sibugay ra ni siya, sir.
Sibugay lang ni siya gikan. Orasan po na gawa sa kahoy, kumikilos po yung isang finger niya, mga lods. Ah, di ba? Amazing, no? Dito lang natin yan matatagpuan sa Stonehill Farm. Marami pa po ako nakikita dito mga palamuti, oh, na gawa sa kahoy. Bagol gina siya. Okay kaayo. Maganda to panglatik, gawa sa abaka. Wow, di ba? Dito lang natin yan matatagpuan sa Stonehill, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Tagal na po akong di nakakita ng ganyan, no? Yung mga bag na gawa sa banig. Not husk, lampaso, lalagyan ng litson, mga lods, sungka, ayan oh. Meron po silang fresh buko dito. Oh yeah, Carlo Rossi. Ang gandang tingnan ng decoration, no? Wow, ang lupit. At ganito po makikita natin sa kanilang mga lamesa. Yung upuan nila, ning abaka ni siya, ma'am. Saan siya, ma'am? Uway. Tapos yung mga lamesa nila ay sa tingin ko ay kahoy ito na galing sa niyog. Tapos refreshing po yung hangin kasi nasa itaas po tayo. Shout out po sa kanilang mga staff dito. Nana po'y maabot? Ah, kaya pala. Mamayang gabi mayroon na namang darating na mga customers. Kung musician ka, pwede ka dire? Pwede ka mo play? Usa siya.
Every Friday lang, sir.
Ah, okay. Kung musician juga, kung kabalo ka mo play, pwede. Talagang very fantastic ang lugar na ito, lalo na para sa mga turista. Ayon pa nga sa isa sa mga staff nila dito, pag may mga artista na napapadpad dito sa kanilang bayan, ay dito raw sila dinadala.